Hello guys, shoutout sa inyo lahat. Good morning. Ngayon dito kami naglalakad kami ngayon sa bagong tulay ng Edmonton, tinatawag na Walter Dell Bridge. So samahan niyo kami, maglakad-lakad tayo rito. At pinapasyal ko na rin yung parents ko kasi naboboring sila sa bahay lalo pag weekdays kasi may mga trabaho kami. So silang dalawa lang naiwan. Tara guys, samahan niyo kami. Ha? Saan? Ah, speedboat. Speedboat. Oo, lantsa. Ha?
Saan makita sa luyo? Diin.
Gala-gala. Ano, danison baga didi? Sa city.
Siminto da yadi, oh.
Ha?
Siminto da siguro sa
Ay, bakal baga ho, tapos may simento. Ha?
Inheripid.
Ha?
Inheripid ang mga bato.
Oo. Ano pa, malamig na? Laksi yung tan lakaw, kay basi mawara ang lamig.
Ha?
Laksi yung tan.
Ito ng laki,
Laksi yung tan lakaw, sabi ko.
Palibot yung
Ha?
Palibot yung dito?
Oo.
Dito sa inyo,
Oo.
Ha?
Oo. Arugyo nini. Mabalik, mabaliktad man gihapon kita didi pakadi.
Tadi kita.
Dito ka ho.
Ha?
Dito ang kwarta.
Ito ang sakyan ta dito. Para mabalyo man lang kita didi.
Eh?
Doon sa, dito, oh, tulay ba?
Oh, yun ang tinampuran Sabi ko, taas, oh.
Oo, doon.
Ha?
Ang tinampuran sabi ko sa kahon.
Ah, oo, may taas.
Talaga dyan magja-jogging.
Oo, bike. Sira mo bike didi.
Malamig na.
Yaman kita.
Pairarom kita.
Kamalang ina bagyo.
Ha?
Kamalang sa bagyo kita na.
<laughs>
Mapinit pa nga niya dili.
Basta pinit pa din siyempre.
Pumping station.
Hindi matugot ang gobyerno na entero na waste na tubig nila diretso.
Oo, ay mati.
Oo, di matugot.
Main line niya, mga mataasan, mga kuwan, kawasan sa mga heart sa upitan.
Ganda ng view. Thank you guys. Sana nag-enjoy kayo sa pamamasyal sa kasama namin dito sa Edmonton. Thank you. Bye-bye.